Hello guys! Excited na ba kayo? Ako din. Mga ate, ako na lang dito kasi ano, ayoko naman lumabas ng bahay. Bantay na lang ako dito, kayo na lang. Ako nang bahala sa mga gawaing bahay. Ano, kasi hindi naman, ayoko kasi, hindi ko kasi gustong lumabas eh. Naiilang ako dun eh. Dito na lang po ako. Ako ah, gusto ko yan ah. Gusto ko sumama dyan ate Ana ah. Sama ako dyan ah. Basta lilibre niyo ako ah. Sama ako dyan. Ganyan. Ba't ako hindi niyo ako isasama? Gusto ko rin naman sumama eh. Sama niyo na ako. Hindi naman ako dun manggugulo eh. Sama na ako dun ate. Sama-sama na lang ako. Dito naman si Ate Ana, siya na lang daw eh. Ayoko dito sa bahay eh. Lalayas kayo eh. Sama na lang niyo ako. Saan naman kayo pupunta? Ano ba naman yan? Ew, kaya doon. Napaka-ew. Naka-cheap-cheap. Ano ba yan? Wala bang ibang place na pupuntahan? Nakakadiri naman doon. Ate, mag-iba na lang tayo. Ayaw ko doon eh. Napaka-OA. Ang cheap kaya doon. Makikita ko ng mga friends ko doon eh. Huwag na lang doon. Iba. Hoy, Ana, kung makapag-asta ka, kala mo kung maka-react ka dyan, ew-ew ka dyan eh. Parehas lang naman ka ng mga friends mo. Ano ka na? Diyos ko, umayos ka nga ng mga pag-uugali mo, ano? Hindi ka mayaman para magaganyan. Excuse me, ilagay mo yung Ano, yung ugali mo sa katayuan mo. Kapag salita ka. Kung ayaw niyong sumama, huwag kayong sumama. At yung gustong sumama, edi sumama. Yung gusto magpaiwan, di magpaiwan. Huwag na kayong maraming arte dyan. Kung ayaw ninyo, di wag nyo, hindi namin kayo pipilitin. Tara na, aalis na tayo. Yay! Aalis na kami! Woo! Aalis na kami! Woo! <laughs> Aalis na kami! Yay! Be! Iwan ang maiiwan! Aalis na kami! Tara na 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 na! <laughs> Bye-bye! <laughs> At ayun na nga. <laughs> Lumabas lang naman ang kabaliwan ni Ana Pasaway! Nagustuhan niyo ba? Natawa ba kayo? O nainis lang kayo sa akin at gusto niyo na akong bugbugin ngayon? <laughs> Thank you sa lahat na nanonood. Bye-bye! Ana Pasaway again!
Audio Jungle.
Oh my God! Wow!
Problema'y isayaw. Problema'y isayaw. Problema'y isayaw.
You're listening to The Beat with exclusive mix by DJ U1. DJ U1 Brian.
Pumunta ako sa bar alas 12 ng gabi. Ako ay may nakita na magandang babae. May luhang mga mata't nakaupo lang sa tabi. Hawak-hawak ang beer, hawak ang isang bote. Nilapitan ko at tinanong kung okay lang ba siya. Ang girl na maganda ay broken hearted pala. Niyaya kong sumayaw para problema'y mawala. Bigla siyang ngumiti at tumayo na lang bigla. Problema'y isayaw.
sayaw, sayaw, sayaw. Problema'y isayaw, sayaw, sayaw, sayaw. Igiling mo at susundan ko ang bewang mo, susundan ko. Igiling mo at susundan ko ang bewang mo, susundan ko. Problema'y isayaw, yaw, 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 yaw. Problema'y isayaw, sayaw, sayaw, sayaw. Problema'y isayaw, sayaw, sayaw, sayaw.
DJ U1 Brian.
Bumalik sa upuan at kami ay nagpahinga. Ang girl na maganda ay mukhang pagod na nga. Sa galing niyang sumayaw pati ako ay hilo na. Hindi ko na alam kung kaya ko pa ba. Nilapitan niya ako, tinanong kung okay lang ako. Ang sagot ko naman ay nasusuka ako. Nang bigla siyang tumayo, sabay sabi na tara na. Tara na sa dance floor, sumayaw ka pa. Problema'y isayaw, sayaw, sayaw, sayaw. Problema'y isayaw, sayaw, sayaw, sayaw. Igiling mo at susundan ko ang bewang mo, susundan ko. Igiling mo at susundan ko ang bewang mo, susundan ko. Problema'y isayaw, yaw, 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 yaw. Problema'y isayaw, yaw, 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 yaw. Problema'y isayaw, yaw, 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 yaw.
DJ U1 Brian. DJ U1 Brian.
Thank you.